Huwag mo masyado dikitan ang nakamotorsiklo, lalo na kapag tag-ulan. Kapag naka-experience ka ng ganitong pangyayari, ganito ang gagawin mo. Mag-brake ka ng pakonti-konti. Tansyahin mo na hindi mo mabangga yung mga nakamotor. Pindutin mo rin yung hazard sign, magbusina ka ng friendly, iwasan ang sudden braking para hindi ka mabangga ng sumusunod sa'yo.
Ni kuya, dandani pa gaya meta talikod mo ni.
Ha, kita kita.
At abot na. Kita.
And then, lumabas ka at tignan mo yung mga nakamotor kung okay lang sila, kung kailangan nila ng tulong. Be a good Samaritan. Drive safe tayo mga lodi. Drive safe and ingat sa daan. And ingat din kayo sa akin sa daan.
Neil ah. Dira da talikod ang dapat nagsada ni stop.
Haan, itabay ni kita may talikod kita truck ni bagtag natin na sagi.
So, ah. Talikod tayo ko na.
Iso nga dito ni truck eh, talikod tayo ni bagtag natin na sagi ko na.
Oh my God.